Army Rollstone not Range Mar, working ang premyo. Well, kahit papaano totoo iyon para sa aming grupo ngayon. At ang kailangan lang nilang gawin ay ipakita ang kanilang mga artistikong kakayahan.
Hanukkah, mama ko, maraming maraming Coke para sa isang drawing.
Ang galing naman yan. Ilang lata yan? Isa, dalawa.
Para siya was sa mid from. Tagal yan ng matagal. Magsimula ka ng mag-drawing. Tumatakbo na ang oras.
Kailangan ko ng pula. Nasaan ang pulang pintura? Wala akong kahit ano. Kakaiba. Hindi talaga kakaiba. Akin ang lahat. Anong gagawin ko ngayon? Oh, alam ko. Talagang umaasa akong papayag siya sa palitan. Vivian! Ha? Tingnan mo. Wow. Haba-baba. Astig? Gustong-gusto ko yan. Masaya akong nguyain ito magpakailanman. Ano?
Sinuplang mo siya. Hindi yan patas.
Honor, tingang marking ban no lack ang bulanan kaya kong pabutihin. Ito na ang pagkakataon ko, ang tuso niya. Ayos lang yan. May diskarte rin ako. Pula ang aking lipstick at ibig sabihin nito, nagagana ito. Mukhang maayos ang takbo nito.
Vivian, ano ba ang problema mo?
Nakadikit sa akin itong hangal na bula. Oy, nasaan ang pintura ko? Meron akong pulang lata. Alam ko yon. Aha. Ninakawan ako. Well, hindi bale. Alam ko kung paano gumawa ng bago sa isang iglap.
Oy, oh.
Tapos na? Ano? Hindi dapat iyon gumana. Magiging maganda ang pintura ko.
What power? Taas ang inamil. Pagtinirawang inaningwa.
Sige. Oh, nan mo. Sa tingin mo, sabihin ko na maganda daw?
Magaling. Hindi. Subukan mo ang kakalakalabat.
Ang hindi mo makikilala ang sing kahit kagatin ka nito.
Oh.
Ano ang sa akin?
Yan ay isang paggawa, Scrowd. Magaling na ginawa.
Sandali lang.
Ano? Oh, kasi perfecto. Napapahinto ang aking paghinga. Bravo.
Stick.
Lumapit ka rito at kunin ang iyong Coke.
Papa Storno and Margaret Star, inikwento matanggap ng ganun-ganon lang. Ay alam ko na ang gagawin.
Ano ang ginagawa mo, Julia? May isang buwang supply ka ng cola dito.
Si Discovery hinay na kirong reaksyon nila sa kalokohan ko. Maraming salamat. Ano, ipinahiya mo ako. Ayoko ng premyo mo.
Eh, hindi ko ginawa yon.
Gumagana na parang gayuma.
Tinasal sa Dagger for sa malaking pagbubunyag. Tingnan ang higanting mangkok ng Skittles na ito.
Naku po.
Sir Conductio ay was figured ng masimula at Rachel umpisa na ang inyong oras.
Oh, kuha ko na ito. Iguguhit ko ang bawat piraso ng detalyado. Kailangan kong manalo, ang Skittles ang paborito kong candy, pero hindi ito maganda.
Hindi. Hindi talaga maayos ang mga marker na ito. Hindi ko kayang mag-drawing gamit ang mga ito. Kailangan ko ang candy mismo. Wala namang mangingialam kung mang-uumit lang ako ng ilan. Tapos na. Nakita ko iyon at hindi ako natuwa. Tahimik ka. Sa tulong ng mga ito, magagawa kong perpektong kopyahin ang estatwa ng candy na iyon. Ariana Tree ng masara ng lahat. Pero sa akin, kinurturag isip ng mas malaki. And sa pamamagitan niyan, mas magaling. Lahat ng kulay ng bahaghari. Ngayon ang aking guhit ay magmumukhang napakamakatotohanan. Ako ay isang henyo. Wow, talagang magandang ideya iyon. Hindi ko pwedeng sabihin na lang na siya ang manalo. Kailangan ng konting nakakapangiliti na pang-istorbo. Itigil mo yan. Hindi ko makita ang ginagawa ko. Misyon natapos. Ngayon ang akin ang tiyak na pinakamaganda. Kaya lang sirang-sira ang akin.
Ano?
Sige. Ngayon sa ikalawang hakbang, makakatulong sa akin ang sibuyas dito. Sana sulit ito. Dapat sapat na ito.
Ilagay ang mga gamit pang sining mga babae at itaas ang mga papel para makita ko. Tumigil.
Sige. Mayroon akong hindi pangkaraniwang piraso.
IGNA I kahihiyan.
Ang harsh naman nun.
Hindi.
Das, Ricky one more no.
Hindi ka ba nahihiya ipakita yan sa akin? Nakakatakot.
Hindi. Pero hindi ko kasalanan. Si Julia ang gumawa.
Huwag mo siyang pakinggan. Tingnan mo lang ang gawa ko!
Ngayon, isa yan ay sining. Kamangha-mangha, Julia, patuloy mo akong hinahanga, narito ang iyong Skittles.
Sat! Talagang ginawa ko ang lahat ng aking makakaya. Pwede bang kumuha ako ng ilan?
At ako rin?
Sige, kain na.
Ang premyong mapapanalunan sa round na ito ay itong nakakatakam na ice cream.
Mukhang kahanga-hanga iyan.
Kung gusto mong subukan, mag-drawing ka. Meron kang 60 segundo.
Ang pagguhit ng ice cream cone ay hindi magiging problema. Madali lang. Sa tingin ko tama ka. Hindi ako nag-aalala tungkol sa pagkatalo. Pero para talagang mas gumanda, magdadagdag ako ng makukulay na beads. Wow! Astig yan!
Hindi na ako ang may mga ideya.
Totoo iyon. Plano kong gawing tatlong dimensional ang aking larawan. Sa ganitong paraan, talagang lilitaw ito at magiging sobrang makatotohanan.
Grabe, ang astig niyan. Pero kailangan kong manalo. Tingnan niyo ito, mga kasama. Para saan ang mga iyon?
Hindi natin sila kailangan!
Pumikit tayong lahat. Mas magiging interesante ito.
Sige.
Grabe, Pete. Ang dali nilang lokohin. Akin na yung ice cream. Wow, si Charlotte. Pinipiga niya yan kahit saan.
Iyan lang ang oras na mayroon ka. Tapusin na. Parang lumulutang sa pahina ang larawan ko, hindi ba? Ano? Iyan ay hindi kahawig ng kono na ito. Nagbibiro ka ba dyan? Hindi. Alam ko namang maganda ang lumabas sa akin. Parang gawa ito ng maliit na bata. Pero kahit ano pang sabi mo.
Ha, sana ay clear ito an. Paano ka naloko nito, meron pa rin aking huhusgahan.
Wow! Wow! Oh, napahanga na naman ako.
Woohoo! Hindi! Hoy! Yan ang guhit ko, hindi kanya.
Julia, patas ang panalo mo. Maraming salamat. Karapat-dapat akong manalo? Hindi, hindi ka karapat-dapat.
Charlotte! Had ka na worry sa paghihiganti? Lagi. E maaari mong kainin ang mga mumo, Julia.
Pasensya na, naligaw ako sa sining ko. Sino ang gustong makakita ng mahika? Oh, hoy. Siguradong magiging kakaiba ito. Wala ang iyong salamin? Nakikita mo ba kung ano ang nandoon? Tulong! Nasaan ang salamin ko?
So sindar kurlam alam amrish tutrang malupit. Hoy! Sige, gagawin ko na lang ang makakaya ko.
Papagmasdamin ko ang iyong premyo. Ang pinakamagandang larawan ang makakakuha nito?
Kadiri? Ano ito? Hindi ko makita.
Nagsimula na ang countdown.
Ano ang kailangan kong iguhit? Ayoko ng bagay na, yan! Panahon na para gumuhit ng hindi maganda. Ang pangit nito. Oh, alam ko na, may makakatulong mula sa bag ko. Uy, libreng breath mints, panalo. Oh, sige na, nasaan na yon? Ano? Oh, ang cute naman ni Pikachu, pero walang oras para dyan. Oh, wala akong ideya kung paano napunta ang palakol dito. Aha! Itong donut ang kailangan ko. Oh! Pugita? Tama ba? Oo! Oh, sigurado akong masarap ang donut na yan. Oh, tama ako. Oh, sa wakas, makakapagsimula na ako. Oh, wow, ang ganda. Konting purple na glitters ay magandang idagdag. Uy, nasaan ang donut ko? Huwag mo akong tingnan.
Tigil, tapos na ang oras. Kailangan kong pumili ng nanalo. Sige, tingnan mo muna ang akin. Aba, napakaganda niyan. Iyo ang tagumpay. At narito ang iyong mga salamin. Wow, salamat. Oh, at ngayon tanggapin mo itong pangit na nilalang. Ay, kadiri. Hindi, hindi ito ang akala ko. Ilayo mo ito sa akin ngayon.
Zerinx Pang sa iflying dawat kientimpalaan, share sa hamon na ito. Pero kung may matutunan ka, ito ay dapat siguraduhin mo na ang premyo ay maganda at hindi. Halimbawa, isang pugita. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.